Ng China itong pagharang sa pangingisda ninyo?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik.
Tampok ngayon sa social media ang pahayag ng isang mangingisda kaugnay sa issue ng West Philippine Sea. Kasunod ito sa isinagawang public consultation and inquiry ng mga kongresista kasama ng grupo ng mga mangingisda hinggil sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at China sa Masinloc, Zambales, kamakailan. Sa video, makikita si Jeffrey Elad, leader ng grupo ng mga mangingisda sa San Salvador, Masinloc, Zambales. Marami na siyang karanasan sa West Philippine Sea. Anya, nung panahon ni dating Pangulong Duterte ay malaya silang nakakapangisda sa Bajo de Masinloc o mas kilala sa tawag na Scarborough Shoal.
Dahil sa kakayahan po na lagi po akong nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda.
Naging emosyonal naman ang mangingisdang si Noli de los Santos dahil sa matinding kahirapan na kanilang nararanasan ngayon sa pangingisda, bukod pa sa mataas na presyo ng mga bilihin.
Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig.
May patutsada naman ito sa mga politiko.
Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala.